Rebolusyong Pranses. Sentro ng kaunlaran at kalinangan ng France nang magkaroon ito ng rebolusyon. Ito rin ang pinakamakapangyarihan at masasabing may pinakamalaking populasyon sa ilalim ng isang pamahalaan. Wika ng kabihasnan ang wikang Pranses. Kumikilala sa kaunlaran ng bansang ito ang halos lahat ng bansa sa mundo. Nanatili sa France ang lipunang feudal sa kabila ng paglaganap ng mga kaisipang kaugnay ng liberalismo. Kanya-kanyang estado o kalagayan sa lipunan ang bawat mamamayan. Ang mga kleriko ang nasa ibabaw ng piramideng panlipunan at sumunod ang mga maharlika. Bumuo ng dalawang antas ng populasyon ang dalawang uri at nagmamay-ari ng pitungput anim na porsyento ng mga lupa ng bansa. Sila pa rin ang libre sa pagbabayad ng buwis at nang-aabuso sa ikatlong estado. Bagaman masasabing walang alipin sa bansa, sari-saring buwis ang ipinapataw sa mahihirap. Walang ginagawa ang mayayaman kundi maghigpit sa paniningil sa mahihirap upang masunod nila ang kanilang layaw sa buhay. Binabantaan ang mga burgis upang makatiyak sa mga biyaya mula sa pagawaan at kalakalan. Isa sa mga malubhang dahilan ng pag-aalsa ng mga Pranses ang masamang pamamahala ng hari at ng kanyang mga pinuno. Ang utos at nais ng hari ang batas. Ipinagbibili ang mga katungkulan sa pamahalaan sa pinakamataas na magbayad. Upang sagipin ang bansa sa napipintong pagbagsak, tinawag ni Haring Louis the sixteenth ang Estates General noong seventeen eighty-nine. Kagustuhan ng ikatlong estado na kung magpupulong, bibigyan sila ng karapatang bumoto bilang isang tao. Tumanggi naman si Louis the sixteenth na patawan siya ng buwis. Sa pagpupulong na ito, napadali ang pagsiklab ng rebolusyon. Tumawag ng hiwa-hiwalay na pagtitipon noong seventeen eighty-eight ang Estates General. Nakapagsiklab ito ng kalooban ng, ng ikatlong estado na binubuo ng mga bourgeoisie. Ang pagkakaisa ng nauna laban sa huli ang kanilang ikinakabahala. Hindi sinalihan ng, ng ikatlong estado ang pulong ng Estates General sa Versailles dahil sa pagnanais nila na maupo bilang isang kapulungan. Walang nakapagkasunduan sa loob ng anim na linggo. Ipinasara ng hari ang bulwagan at napilitang magpulong ang asambleya sa tennis court. Dito sila sumumpang hindi maghihiwalay hanggang hindi nakakabuo ng saligang batas.
Dito, nagsimula ang rebolusyon ng ikatlong estado laban sa hari at mga maharlika. Isa rin sa mahalagang pangyayari ng rebolusyon ang pagbagsak ng Bastille. Samantalang napupulong ang Estates General, balisa ang masa sa France dahil sa kanilang lumulubang paghihikahos. Kakaunti ang ani, marami ang walang trabaho at mahal ang pagkain. Walang maitugon ang pamahalaan sa kanilang karaingan at hinigpitan ang pagbabantay ng hukbo sa palasyo ng hari. Napalitan ang pagkabalisa ng pagkapoot at nagsimula silang maghimagsik. Sa ilalim ng pamamahala ni Camille Desmoulins, nilusob nila ang Bastille, isang piitan para sa mga kaaway ng pamahalaan, at pinugutan ng ulo ang mga sundalong kasama ng alkalde ng Paris at ipinarada sa buong lungsod. Ang pagbagsak ng Bastille ang nagsimula ng malawakang pag-aalsa ng mga Pranses laban sa pamamahala ng hari. Sa isang gabing pulong noong Agosto seventeen eighty-nine, maraming maharlika ang nagpahayag ng pagwawakas ng kanilang mga karapatan at pribilehiyo. Sa gabi ring ito, nagwakas ang institusyon ng feudalismo sa France. Noong ika twenty-six ng Agosto seventeen eighty-nine, ipinalabas ang Deklarasyon ng Karapatan ng Tao at Mamamayan na nagsasaad ng sumunod ng mga prinsipyo: kapangyarihan ng bansa, pagkakapantay-pantay ng mga mamamayan, at ang kapangyarihang nakasalalay sa mga mamamayan. Nagpasimula rin ang Asambleya ng reorganisasyon ng pamahalaan. Hinati ang France sa walumpu't tatlong departamento. Muling itinatag ang mga bayan at ginawa itong mag- magkatulad. Nagtatag ang bagong saligang batas noong seventeen ninety-one ng Batasang Kapulungan na binibigyang kapangyarihang bumoto. Binawian din ng hari at ang ministro ng halos lahat ng kapangyarihan, inilit lahat ang pag-aari ng simbahan upang may maibayad sa utang ng pamahalaan. Inalis maging ang mga guild at naging bukas para sa lahat ng mga industriya. Nagtatag ng Asambleya ng Pambansang Relihiyon, inihalal ang mga kura at obispo ng mga botante at pinasahod sila ng pamahalaan. Maraming mga bansa ang nabahala sa lumaganap na prinsipyo ng Rebolusyong Pranses. Ang kalayaan, pagkakapantay-pantay at pagkakapatiran ay nakaakit ng marami sa Britain, Belgium at France at halos sa lahat ng bansa sa Europe. Nabahala ang mga hari at reyna. Nagpalabas ng manifesto ang Austria at France at binalaan ang mga Pranses sa malagim na mangyayari kung masasawi sina Louis the sixteenth at Marie Antoinette. Naging hudyat ang babala upang magsimula ang paghahari ng lagim sa France. Tayo ng pamahalaang munisipal o commune sa Paris ang mga radikal sa pamamahala nina Maximilien Robespierre, Georges Danton at Jean-Paul Marat at ginising ang damdamin ng lahat ng masa sa pamamagitan ng Marcha ng Marseille. Hinatulang mamatay sa gilotin ang hari at reyna.